Saan tayo pupunta ngayon, Josh?
What's up guys? Uh, punta tayo sa P C Express. Medyo naligaw tayo ng konti. Pero yung direction, pero sa second floor. Okay tayo ngayon ng second floor.
Hanapin man lang namin yung ano, hagdanan.
Ayun yung hagdan. Ayun. Yun yung lights.
Nawala kami.
Second floor pala. Pero pareho yung direction. Ito. Ito hagdan din dito sa kabilang gilid.
Kukunin namin yung printer.
Huh. Wala, walang hagdan. Natanggal na yung hagdan dyan. Lipat na pala dito. <laughs>
Ang daming tao dito na sa Trinoma, no? Nandito kami sa Trinoma. Trinoma Mall.
Trinoma.
Landmark Trinoma, yan, no? Ang daming tao, guys.
Binibilisan namin bumalik kasi may libreng lunch sa may office.
May pagkain.
May pa-lunch dun si Aba.
Hindi kami kakain dito, eh. Kasi may ano doon.
Binibilisan namin maglakad. Klase, iba't ibang trip, iba't ibang biyahe, isang jeep, sikat masyado. Ang kita baka din na umabot sa bangin, bahala na kung mainit ka sa jeep. Isang saglit kasi lang ito na wala akong talo. At tuwing gabi pilitin ko na lang umiti. Halo-halo.
Bang? Uh,
Ah, P C Express na.
nakita mo na? Meron pala dun, no? Sa kabila hagdan.
Oo nga eh.
<laughs>
Sabi ko na nga ba, kabilaan yun eh.
Second floor lang tayo, eh. Baka dito sa kabila.
Ano nga tayo? Ang lawak niya eh.
No, pagka nawala kami. Ang hirap hanapin, ga. Wala dito. Diretso tayo. Nawala na kami. <laughs> Tagal kami aabot doon. Ano oras na?
Hindi, kaya yan.
one twenty-five.
Pag nakuha natin yun, ano eh, fifteen minutes lang, nandun na tayo eh. Hindi tayo abot ng isang oras doon. Kain tayo, kain.
Pagkain naman dito. Dito.
Puro damit yun.
Doon, pagkain naman puro.
Yan si Luffy yan, no? Jacket niya, Luffy. <laughs> Unahan pa rin namin si P C Express. Magpakita ka na.
Wala tayong contact dun eh.
Puro pagkain talaga. Binigyan ka ba ni niya ng number? Paano natin contact?
Pera lang yung binigay.
Dapat tumingin ka na rin na tawagan natin.
Hindi, wag na. Hindi maganda na.
Ayun, may mga gadget dun, no?
Yan.
Electric. Dito guys, kita na namin yung mga computer shop. Kaso, hinahanap pa rin namin si P C Express. Ang hirap hanapin.
Let's go. Anson.
Pag hindi pa rin namin ito mahanap, ano na? Ayun!
Kita mo?
Hindi. Iba pala.
Makita rin natin yan.
L G.
Boss, ako yung P C Express. P C Express. Second layer, second level.
Ayun, nakita ko na. Ayun, oh. Nasa gitna. <laughs> Nakita na namin si P C Express. Ayan, nandito na kami.
And I must hello po. Hello, morning.
Hi, sir.
Sa Durex po, sir, yung ano, printer.
Ah.
Check natin yung mga hello. twenty-nine.
Ah. Ano nga nito?
Anong mode of payment, sir?
Cash?
Ika-cash?
Ganda nito, oh.
Ano ba ano nito? Or i seven? I three?
Gaming chair.
Kaya nga. Pwede yun sa office.
Test muna natin. Ay, pa-check muna natin.
Ah.
I, pa, itetest ba? Okay lang pa.
Ah.
Test na lang para ano.
Patest na lang para.
Ah, oh, physical test. Physical check.
Para ano.
Oo. Para ano.
Sure na and
Ano? I-test mo na last piece na kasi yun eh.
Alin yun?
Ano yung L X three, three, L X, oh, ay, one two one.
one two one ba yun? Ano ba yung, ano ba, ano ba yung sabi kayo may usapan?
Ano ba, sino ba yung, si Arvin kasi yung kausap ko eh.
Sir, dyan yung nag ano.
Johnny po, yung ano, John Jimenez. Jimenez John. Jimenez yung pangalan.
Doon nakaresibo?
Oo. Ah, hindi, sa Durex yun, Durex.
Durex.
Siya lang yung contact niya, yung sa office.
L one two one.
L one two one.
Tumawag pa yun. Tumawag
Ah, ito, Durex, oh. L one two one na. five five five. Sige, i-test mo muna.
Eh, kakalibrate na po ba?
Ipapalagay na ba? Ika-calibrate na ba? Papalagay na yung ink? O physical check lang?
Ano ba?
Lagay na yung ink para diretso.
Lagay nyo na rin, boss, para ano, para ayusin.
Ah, sige, sige. Basta pag ano, ah, buhat.
Oo.
Oo.
Ah, wag malab malog.
Ay, hindi maalag eh.
Ayan, kaya, kaya naman yan, no, kandungin.
Ah, ah, kasi continuous yan eh. Oo, oh, maliit lang yan, ma'am.
Magaan lang naman siya, boss. Kakandungin mo na lang.
Oo.
Hindi siya pwedeng maalog.
Hmm, mag-spill lang po po mas spill yung ink. Void warranty po kasi.
Ah.
Nag-unboxing. Magkano yun?
Five, pagkano yan?
five five sir.
Five, five.
five five.
One, two, three, four, five.
Printer cable. Yan po lahat ng accessories. Printer lang po ito sir. Ah.
Oo, single function lang yan. Single function lang. Ito, ang dami pa, boy, oh.
Sige po, po muna kayo. Pwede po kayo.
Ah, matibay.
Ito mga gaming chair. Yan, ano po ano yung gaming chair. Oh.
Ay, upo daw eh. Try ko lang, matibay. Matibay ito.
Ganda yan. Ito, maganda brown.
Upuan mo lang naman.
Magkano kaya yun?
Try mo, boy.
Ayoko.
Try mo, try.
Ayoko umupo sa mga ganyan.
Para ma-feel mo habang nagdodota ka, nakaganito ka.
Pag may P C na ako, bibili ako ng gaming chair. Nag-angkas kami. Oh. Nag-angkas kami. <laughs>
Lagay na po natin yun. Hintay lang sir tayo mga twenty minutes ba bago makalibrate.
Ay, ganun ba? Pag, pag, ano, pag kakabit na ink.
Oo sir.
Doon na lang.
Pero, doon na lang siguro sa office.
Kung doon na lang kaya. Kung twenty minutes pa kasi matagal.
Oo. Matagal yung twenty minutes.
Oh, base kasi dito.
Abot, abot tayo ng twelve.
Ito, ah, <laughs> ito.
Basta nakita namin na kompleto.
Hmm. Charging it takes about twenty minutes. Wait and still.
Oo, sige, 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 sige.
Yan. Sige, sir.
Oo, yung oras kasi. Bago mag one, kailangan makabalik kami.
Ah, sige, sir.
Ay, bago mag twelve pala.
Yan na. Sundan nyo na lang, sir, to ha. Ito yung una, i-explain ko na lang.
Oo. Sige.
Una nyo gagawin is lagay nyo muna yung ink. Tatanggal ko naman yung blue stripes. Yan, tanggal ko na rin. Ink muna, sir. According sa kanyang kulay, kompleto naman, apat.
Mm.
Pagkatapos, dinalagay nyo na po. Yan. Bubuksan nyo na siya. Magbi-blink-blink siya. Hintayin nyo muna magstay yung ilaw. And then, pag nagstay na yung ilaw, i-click nyo to ng three seconds. one, two, three. Yun, mag-a-alternate na yan. Ibig sabihin, nagcha-charge na yung ink, nag-i-initialize siya.
Mm.
Pag nag-i-initialize, huwag nyo pong huhugutin, huwag nyo papatayin, tsaka huwag kayo magpiprint. Hayaan nyo po muna magstay yung ilaw dito na green. Goods na yun. Kaya nga po ito, twenty minutes, matagal talaga to, sir. Hindi kagaya ng mga bago.
Mm.
Yan. Parang, opo, L one two one.
L one two one yan, di ba?
Okay na, sir?
Alam na, alam na ba yung step by step ng Sir J?
Pwede nyo kayo manood sa YouTube.
Oo, may YouTube naman yan. Alam na ni Johnny yan.
Hmm.
Marami na kasing biniling ganyan.
Puro ganyan yung, puro ganyan yung printer sa bahay.
three.
Yung bang ano, yung L three fifty na yan, single function lang din yan.
three in one yan, sir, na may wifi.
three in one.
Magkano yun?
Magkano yung ganyan?
ten to fifty cash.
ten to fifty.
ten? Mahal pala yung ganyan.
Hmm.
Ganyan yung printer ng isa, di ba?
Triple function. Oo, oh, yun nga yung bago nila.
ten to. Okay na, sir. Sige po, pa-payment na lang ako, sir, sa cashier.
Oo. Oo.
Salamat.
Hello, sir.
Babayad na.
May freebies ba yun?
Ano lang yung ink lang sir, yung kasama niyo, yung ink.
Ha? Ink lang.
Ayusin lang po.
Five pa. Okay.
May Predator dito to. one hundred K. one hundred K.
one hundred K?
<laughs> Asus. one hundred.
MacBook. Asus Vivo. Vivo Book. Grabe, no? Halimaw yan.
Ganda niya.
Pero mas prepare ko pa rin ano, desktop. Kasi pwede mo, pwede mo i- Oo, pwede mo i- pero okay din laptop pag outdoor ka naman, no?
Pag ano, pag hindi dinadala-dala. Pag dinadala, laptop. Wala masyadong ano,
Sir, ito na po yung power printer cable, manual drivers, ang kanyang panlikod. Isipin nyo yung ano, panlagay sa likod. Ito po, pag, scan nyo lang para makakuha kayo ng additional warranty and then yung virtual demo.
birth hold.
Power cord, ink, one, two, three, and four. Okay naman sir, wala naman.
Okay. Reserve ko na lang.
Tali ko na lang.
Ah, ta- patali na lang po para. Para.
Ang warranty niyan, sir?
Two years sir sa service center.
Sa service center. Yung sa replacement, gano'ng katagal?
Ang printer sir, walang replacement. Diretso po na sir sa service center po. Tapos sila po yung mag-ano doon for replacement.
Pero gano'ng katagal yun?
Hindi, once naman na ma-detect sir ni service center na defect yung item, gagawa kayo ng technical report na yun nga po, for replace siya sir.
Okay.
Peace. Ganda din guys. Card.
Ang naging problema kasi natin kanina, parking. Hindi ako mag-park dito eh, may bayad eh. Doon ako nag-park sa may Mercury.
Oo. Doon sa ano ng mga mga delivery.
Mercury. Maluwag naman eh.
Yung ibang printer oh, H P.
Ha?
H P printer. Ganda eh.
All in one yan, no? Ay, nag-ano rin siguro yun. Nag nagpiprint din ng ano yun, P V C, P C B.
Ano sir?
Nagpiprint din ng P C B I D yun. Yung, yung matigas na I D.
Ano yun sir? Ay, hindi sir. Ano lang yun. Regular lang.
Hindi, yun na yung ano niya, yun ang smart, ano yan, yung H P.
Ah, yung sa H P?
Oo.
Hindi sir. Ano lang yan? Kumbaga, regular lang din. Ano pong model sir?
Ayun no, yung ano yan.
Pwede siya mag-scan ng loob tsaka mag ano. Pwede siya mag-scan tsaka mag photocopy, oo.
Ah, scan. Kasi all in one eh. Ay, wireless.
Wireless siya tapos may, ito may ano yan eh, box.